Shower ka, ma'am, din ah. Ay, nga na pala, mayroon ka na palang ano, bonnet. <laughs> Depende sa traffic eh. Okay po, okay. Bye-bye. Ayan mga kaps, no, sinigurado natin. Kasi mamaya ika-cancel na naman yan mga kaps, no. Hindi natin alam. Baka sayang naman yung gas saka yung effort natin. Kaya mas maganda yung tinatawagan muna natin yung pasahero natin bago natin puntahan. Lalo na pag ganun kalayo, no. Kaya suggest ko dun sa mga bagong rider ni Angkas, para di kayo panay reklamo na malayo. Tawagan nyo muna. O di kaya kung kabisado nyo yung isang lugar, pag-aralan nyo yung mapa para medyo makadiskarte kayo ng daan. Dito talaga wala kang ano, ibang diskarte dito kasi walang left turn dito sa may ano mga kaps, no, sa may Kamuning. Okay, let's go. Tawagan natin. Tawagan natin ang ating pasahero na nandito na tayo. Opo ma'am, dito na po ako ma'am. Dito ako sa may Pure, dito ako sa may Pure Gold. Ah, dyan sa kabila ma'am, wait lang. Shower ka ma'am din ah. Ay, nga na pala, mayroon ka na palang ano, bonnet. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Prepared si ma'am, may bonnet na eh. Ma'am, yung ano, yung lock. Kasi minsan nakakalimutan eh.
Excellent!
Sige po.
Okay.
Wait lang ma'am, ayusin lang natin yung mapa. Bagal, walang signal. Dito na tayo dumaan sa kabila.
Ayun, layo. Doon tayo pinadaon. Ah, daan. Sige, pwede. Ha?
Lagi po traffic.
Oo, laging traffic, ma'am eh. Lalo na dito sa may GMA, malapit. Ah, ang traffic. Ay, grabe. Makalagpas lang tayo dyan, ma'am, sa may GMA. Wala nang traffic. Makalagpas lang tayo dyan sa may, ano. Oo. Dyan sa may stoplight ng EDSA. Yun, umusad din. Dito tayo sa kanan para makasingit tayo. Yun lang, nakahinto na naman tayo. Yan, motor pwede. Ayan, grabe yung traffic talaga dito sa ano, mga kaos, papuntang Nova. Ay, nako. Pag dito ka talaga naghatid ng pasahero ng mga kaos, ubos talaga oras mo dito. Araw-araw ganito lagi. Papuntang Nova. Yan, no, dito tayo sa Mindanao Avenue. Alam mo, kahit motor, hirap, hirap makasingit kasi nandito na lahat sa singitan. <laughs> Alright.
Gunggong! Barilin kita sa mukha!
Shoutout nga pala kay ano, kay Jan, yung dicer ng Monde sa area ng Quirino. Shoutout din kay URC. Dicer din siya ng URC ng mga kakops. Isa po siyang bakla. <laughs> Alright.
Kumanan sa K-Third. Yung drop off nito no mga kabs sa Tandang Sora. Ayun, dito na tayo. Yun, magandang magandang gabi no mga kaobs, mga kaangkas natin dyan. Magandang gabi sa inyong lahat. Shout out din sa ating mga silent viewers. Yan, shout out. Dito na tayo sa pick up location. Tawagan natin, di nagre-reply. Tawagan natin. Yun, nagre-ring. Nawala. Nawala yung ring. At least nag-ring ng mga kaobs. Naka-receive na yun ang message natin. Ayun, ito. Tricia, ma'am. Lang po, ma'am. Ilagay ko lang, ha. Ma'am, shower ka po. Wag na. Okay na, ma'am.
Dumaan tayo sa East Avenue North, Visayas Avenue, North Quezon City. Ang oras ng pagdating sa rutang ito ay katulad ng sa Kalayaan.
Yun, mukhang may bibilin pa si ma'am no, mga kaobs. Ay, bumili ng Yossi. Malayo lalakad. <laughs> Okay na po. Ano ba ito mga pasahero ko, mga kaobs? Mukhang ano tayo ngayon, tiyempo sa biyahe. Kabaliktaran. <laughs> Alright, puro paantay yung mga pasahero natin. Hello po. Ma'am, dito ako sa may gateway, sa may office warehouse po. Dito kasi kayo nakabook eh. Dito nakapin. Saan ba kayo, ma'am?
Sa may BPI po ba kayo? Ayun.
Bye na.
Ah, Amiel. Apo.
Nagdalawang isip pa.
<laughs>
Hindi ka, nagpabook lang kasi ako, sir eh.
Oo nga, ma'am eh.
Kasi wala akong data.
Sa asawa niya? Asawa niya, ma'am? Ah, sabi kasi ng mga asawa eh. <laughs> Patay tayo. Patay tayo dyan. Hindi, joke lang. Oh no, ingatan ma'am. Teka lang. Yung ano. Itaas mo yun, ma'am. Yan.
Puntahan ko pa yung kabit ko.
<laughs> Kalog din to si ma'am eh, no?
Bako!
Mamaya ma'am, magkatotoo yan. Ako, lagot.
Ay, Diyos ko dahil.
Wait lang, ma'am. Tingnan ko lang yung mapa mo kung saan tayo padadaanin, ha.
Bye!
<laughs> Kaibigan niyo po.
Pwede tayo, sir, sa ano, Pakatipunan, yung labas ng Maria.
Oo nga eh. Saan pa ba ito, ma'am, banda sa may ano? Sa Luzon?
Opo.
O sige, dito na tayo.
Kasi layo ng iikutan mo pag mag-Amiel ka eh.
Oo.
Bye! Thanks!
Saan nga tayo pinadaan? Tapos Kalantiaw. Ay, dito na tayo. Loko talaga tong mapa, oh. Pinalayo pa tayo eh. Alam niyo ma'am, kakain sana ako ma'am eh. Nakaramdam na talaga ako ng gutom eh. Kaso pumasok yung booking yun, nanghinayang ako. Kakain sana ako dun sa may Pituason, yung may kainan dun. Kakain sana, gutom na talaga ako. Nahilo na nga ako sa gutom eh. <laughs>
Saan po ba kayo banda po?
Kanina?
Oo, kanina.
Pababa na ako ng ano, gateway. Yung bagong gateway tayo, yung sa Maraneta.
Sa gateway.
Oo, pababa na ako. Sabi ko makakain muna. Pagbaba ko, biglang pumasok yung booking yun. Nanghinayang ako. Sabi ko, tiisin ko nga lang muna yung gutom ko. Doon kasi may kain, maraming kainan doon eh. Sa may Pituason. Kaya pa ma'am, kaya pa. <laughs> Kaya ba to? Kaya. May kainan naman yata doon ma'am eh. Ah, di ako kumakain ng pares ma'am eh.
Bakit?
Alam mo naman tayo, nagmi-maintenance na. Oo. Ay nga ako sa booking yun. Sabi ko, sayang to ah.
Bola lang yan.
Saan po ba kayo nauwi?
San Mateo pa.
Pero may daanan Ata papunta dun eh.
Mamaya pa ako uwi, ma'am. Mga ano pa ako siguro uwi, mga alas 2.
Meron din. Marami pa po bang nagbo-book papunta
Meron pa. Lalo na ngayon Sabado, yung mga gumigimik. Dito lang po, ma'am. Diretso pa. Okay. Makakain na rin. <laughs> Hanap tayo makainan. Midnight snack na to, hindi na to hapunan ah. <laughs> Thank you, ma'am. Thank you po. Ayun, dito na tayo sa ano, no, mga Kabs, sa may Luzon. Sa may 3rd Street. Dito na tayo sa may Luzon, no, mga Kabs, sa may 3rd Street, sa drop off location ng pasahero natin. Putik, nahilo na ako sa gutom, no, mga Kabs, no. Talagang nakalimutan ko nang kumain. Time check tayo, mag alas 12 na pala. Quarter to 12 na. Yun, good morning, good morning no mga kaobs. Shout out nga pala sa pasahero ko kanina no mga kaobs. Siya na nga yung mali yung booking. <laughs> Siya pa yung galit, pero siyempre kailangan para natin pakumbaba sa kanya. Kasi ano na yung mga kaobs, siya pag galit eh siyempre sinunod lang naman natin kung ano yung booking niya dun sa pick up location niya. Siyempre nakaatas na rin yung mapa ron. Eh, bandang huli ako pa yung nasisi. Pero kinancel niya naman, okay lang din. Pero sayang din yung gas kasi layo din yung pinanggalingan ko no mga kaobs. Yun, mula alauna no mga kaobs no. Ayan, na 3:31 na ng madaling araw. Hindi pa rin tayo pinasukan. Nandito tayo sa Ampid San Mateo. Kanina pa tayo nandito. Dalawang pasahero ko kanina no mga kaobs, mali yung pick up location. Kaya nasira yung biyahe natin kanina dun sa may Aurora. Pero ganun pa man, okay lang. Eh, ganun talaga ang biyahe. May swerte, may hindi. Ngayon siguro, uwi na tayo ng mga kaobs, no? Bawi na lang siguro tayo. Next biyahe natin. Shout out sa dala kong pasahero na mali-mali yung pin location. Yun, good morning, good morning na. Maaga na kasi. Good morning, good morning. <laughs> Alright, shout out kay ano, kanina madaling araw kay Tol Eljod, saka kay Madam Linma, saka kay Madam Generous.
Shout out, gising pa sila kanina, mga anong oras yun, alauna pasado na yun. Nagising pa sila. Siguro ngayon, tulog na tulog na sila ngayon. <laughs> Alright. Ayun na mga Cubs, no, pauwi na tayo. Anong oras na, 3:30 na, mag-uumaga na. Walang ano na tayo bumiyahe nito, anong oras na tayo makakauwi.